Panoorin kung gaano kabilis at planado ang estilo ng pandurukot na ito. Sa video, makikita ang isang babaeng nakapula na may dalang board, at ang biktima naman ay nakaitim na may sling bag na kulay puti kung saan nakuha ang kanyang pitaka. Una, nagkunwari ang kawatan na makikisiksik para i-zipper ang bag ng biktima. Walang kamalay-malay ang biktima na nakabukas na ang kanyang bag. At itong ang sumunod na atake ng kawatan. At nang magkaroon ng tiyempo, agad niyang dinukot ang pitaka. Mabilis, malinis, at walang kamalay-malay ang biktima, makikita rin ang mabilis na pag-alis ng kawatan matapos ang pandurukot. Para sa mas marami pang balita, huwag kalimutang mag-subscribe.